Yan, hello guys, good morning sa ating lahat. Good morning, good morning. Happy Wednesday sa ating lahat. Yan, aga natin bumiyahe ngayon, guys. Early in the morning tayo biyahe ngayon. Time is 4 o'clock. Biyahe-biyahe tayo. Way tayo, guys, ng Sampaloc, Manila. Yan. Di ba, guys? Oo, gabi na pala. Gabi pa, oh. Ay, ano, madilim pa. Di ba, guys? Okay guys, maya-maya ulit, guys. Ito guys, madilim pa ang ating biyahe. <laughs> Early in the morning pa. Tignan nyo guys ang ating tamang. Ayan. Ganito lang trabaho natin araw-araw, guys. <clears throat> Siyempre, araw-araw trabaho lang para sa ating pamilya. Di ba, guys? Pero masarap magbiyahe ganito guys na oras kasi wala pa siyang masyadong traffic. Kaya ang sarap magbumiyahe, di ba? Pero sabi ko wala masyado, pero may mga marami nang sasakyan. Jeep. Traffic. Christmas light sa taas, oh, di ba? Guys, oh. Christmas light sa taas, oh. Paskong Pasko na, sinta. <laughs> Di ba, guys? Oh. Sarap ganitong biyahe, guys, pag ano, pag madaling araw kasi syempre, sabi ko nga, wala masyadong ano, wala ka masyadong ano na sasakyan. Hindi kagaya pag time, oras ng time, mga 6:30 or 6 o'clock na siksikan na yan hanggang umaga, hanggang hapon. Ganito kasi medyo maganda pang bumiyahe. Diba, guys? Nandito na tayo part ng Maynila, guys. Wala traffic. Wala, okay. Okay ang daan pag ganito madaling araw. Wala masyadong traffic. Walang traffic. Good ang biyahe. Walang traffic. Tayo part ng Sampaloc, Manila. Yan. Malapit na tayo sa terminal ng Victory Liner. Yan, punta tayo dun sa may terminal, guys. Terminal ng Victory Liner. Stop. Go. Go tayo, go. Yan, dito tayo. Ito na, yan na yung ano, Victory Liner. Maria de Leon naman bus to terminal. Katabi niya, Maria de Leon Bus Terminal, saka yung Victory Liner Bus dito sa Sampaloc. Wow. Hirap mag ano. Atras. Umatras yung bus. Oops, sapul yung... Yan na yung Victory Liner, guys. So, ayan, Victory Liner Terminal. Bus Terminal.